Dito tayo ngayon sa Dalig mga boss, kung saan ay nagpapaubos tayo ng tira natin eh, na two hundred fifty pieces, inabot ng uh, apat na araw mga boss, pang-apat na ngayon. Kaya nagpapaubos tayo ngayon mga boss. Papakita ko sa inyo, sana ay maubos. Let's go.
Wow.
Ayan ah, mga boss, oh, ayan. Pinapaubos natin. Natin yung suki natin, lagi yan sila, mga biker. Ayan, dumadaan dito lagi yan para kumakain mga boss. Ayan. Papaubos natin yan. Ayan. Kaya let's go mga boss. At yan, kakape muna ako. Ito lang ba?